Misteryo sa Wilderness Farm, Day 8 of Spring, Year 2. Ang current funds ay 3,556 gold and total earnings is 1,062,284 gold. Ayusin natin ang gamit. Ito dito. Lagay natin yan dyan. Ito, papaano natin yun. Ito pala dito. Ito, inumin natin. Inumin natin ang tsaa. Umuulan nga pala ngayon. Ano naman ito? Kay Penny. May Desert Festival pala, pero next week pa yon. Ngayon, Monday, umuulan. Manood tayo ng lagay ng panahon bukas. It's going to be a beautiful sunny day tomorrow. Ang ating kapalaran today, the spirit are somewhat annoyed. Luck will not be on your side. Kailangan natin makadefeat ng Squid Kid. Final day pa ngayon kay Emily Apricot. Hello, Snowy. Snowy. Ang cute-cute ni Snowy. Okay. Ayan. Tapos, ito naman. Ayan, lagay natin. Yun. Ito, ito, ito. Pabuksan natin ito kay ano. Kay Clint. Ito, lagay natin dyan. Ngayon, ito, kunin natin. What's this? Wow! Thanks for the eggs. The yolks looks amazing. I think this will be my best omelette yet. Please accept this gift. Meaning, ano ang reward pala natin? Ref. Mini ref. O, di ba? Ano naman to? Remember to eat healthy or you won't have enough energy to work. Eggplant parmesan. Ang dami natin. Last night, you have been billed 1 gold for this service.
Ito, kunin natin. Lakas ng ano ah. Tignan natin. O, diba? Ayan o. Na ano siya. Nagkaroon ng natubigan. Yan. Ngayon, puntahan natin ang ating mga alaga. Ang ating mga alaga. Pero bago natin sila puntahan, parang gusto kong linisin na nandito. Okay. So, sana wag mahulog sa ano, diba? Sayang. Ayan. Ang daming ano. Maraming dapat ayusin dito. Masyado na siyang masukal. Uy, what's that? Woody. Woody secret. Woody secret. To. Nga pala, nag-iipon tayo ng hardwood. Ano kaya? Tingnan natin yung hardwood natin kung marami na. Ilan? 152 over ano, 24. Oh. Hello, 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 hello. Chetsy. Ngayon, kuhaan na natin sila ng ano, gatas. Sana makakuha na tayo ng malaking gatas, di ba? Para naman. Maliliit pa rin eh. Wala. Walang nakuha kay ano. Baka every other day yata siya. Okay, let's go. Dito naman. Hello, hello, hello. Yan, di ba? Puno na. Puno na yung ating ano. Ito, lagay natin dyan.
Tapos, ano pa ba? Bukas na lang natin kunin yung, ano, yung nando doon. Let's go home. Teka, ano ba nandito? Ah, pwede pa pala natin pulutin. Pulutin natin. Nandito yun eh. Casper. Oh, di ba? Let's go. Lahat ba na ano, na naaruga na natin ang ating mga animals? Okay, let's go. Doon tayo sa, punta tayo ulit sa mines. Benta natin yan, yan. Ito, ito. What else? Ayan. Ito, ito. Bukas na ako magpupunta kay ano. Yan, bukas na yan. Ito, itago na natin kasi ano yan eh. Ano ba yun? Foraging. Tapos yung foraging natin, no, ano na siya. Lumberjack na. Kailangan natin mining. Mining. Lagay natin dito yan. Ito. Lagay natin dito. Ito. Ano ba? Ito rin bukas na. Tomorrow, tomorrow. I love ya. Tomorrow. Ah, wala na siguro. Tignan natin dito. Ito, lagay natin. Ito pala, oh. Teka, baka. Huwag muna. Tsaka to. Ayan. Lagay natin dito. Ito. Ay, ito. Tapos, yung pwedeng ipasok dito. Pasok na natin. Ito, usog natin. Lagay natin doon. At ito dito. Yan. Meron tayong pwedeng gawin eh. What is that? Pwede tayong gumawa ng wala. Nothing. Dito na lang. Gawa tayo ng anong gagawin natin? Ito, gumawa tayo ng isa nito. Yan. Dito yan. Dito yan.
Mga pa tayo ng isa. Ayan. Ngayon, pumunta tayo kay Gus. Tingnan natin kung anong binibenta niya. Oops. Marami pala ritong ano. Gus, what are you selling? Is it about the ano? About mining? <laughs> Yan ba ay tungkol sa mining? Tingnan natin. Oh, what's that? Nagkaroon ng egg. Special egg. Skip na natin kasi okay, ayan na si Gus. Gus, what do you have? A chocolate cake. Pwede rin. Para in case. In case, in case. Wala na. Hey, let's go. Baka may chocolate cake. <laughs> Walang chocolate cake. Ano naman to? What's this? I love you forever if you bring me a dandelion. Oh, punta tayo dito. Meron akong dandelion eh. Dandelion. So, nasa bahay yan sigurado si Hailey. Pati yung ano, dalhin na rin natin. Let's bring them the dandelion and the apricot. Meron pa ba rito? Ito yung apricot, okay? Meron pala dito mga ano pa, oh. Ano ba yan? Ito yung hinahanap ko na mga lagay natin dito. Yan. Tapos, yung iba dito. Ano? Dandelion. Dandelion. Where's the dandelion? Ayun. Lagay natin yung pinakamaganda, di ba? Ngayon, punta tayo kay La Emily. Kala Emily. Let's go to Emily's. Hawakan natin itong baka <laughs> masaksak natin magalit. Yan. Punta tayo dito. Oh, yun, merong flower dun. May flower. Punta tayo dito.
Aha. I-skip ko yung mga ano. Emily, here is your apricot. Una muna si Emily. Nandito siya sa harapan natin. O, di ba? You followed through. Thanks. This looks delicious. 3/8. O, kamusta ka na? I had a feeling seeing you today. Oh, meron siyang sixth sense. Thank you. I'm feeling a positive energy. Okay. <laughs> Ito naman si Dandelion. Wow, that's what I needed. I'm so happy. One na yung ano natin kay Hailey. Ano naman to? Fresh fruit. Okay, done. Ito, done. Diba? Ngayon, kausapin natin si Hailey. One pa rin. This town is so small, it sucks. Have a green tea. Oh, diba? Biglang two na agad. <laughs> Biglang naging two. Uy, ano, punta pala tayo sa, saan nga ba tayo pupunta? Wala. Okay, ano, tingnan natin yung, bigyan na rin natin ng tsaa to. Pwede ba siyang bigyan ng tsaa? Can we? Can we? Yes! Dalawa na rin ang ating relationship with ano. Eto ngayon, dalhin natin sa bahay ni Mayor Lewis. Ah, meron pa isa dito. Ang dami naman, saya. Ano naman ang miss? A curious substance. Slain ghost. Juicy bugs. Accept. Accept lang na accept. <laughs> Let's just accept everything. Ayan. So, anong napanalunan? Ito. Ang sumunod, ito. Ano yan? What's that? Houseplant. Susunod yung ano, oh. Where's the houseplant? Ayoko nang magulo sa bahay eh. Iwan natin dito. Yan. Diyan ka. <laughs> Diba? Abot pa kaya tayo kay ano? Kay Clint? Aabot pa ba kami? Can we? Can we? Oh, umabot tayo. Ngayon, marami pa nga pala tayo sa bahay na ano. Oh, what's that? Wallpaper. Ang pangit. Hindi ko gusto. <laughs> Yan ang gusto ko. At log. Hindi natin nakita ilan yung log natin. Ngayon, mag-shop tayo. Ito, itotodo ko na. Kailangan ko kasi nito eh. Hindi ko na mahihintay na ito, lagay natin dito. Panggulo kayo ng panggulo.
Okay, let's go home first. Dito. Pagkukuhain natin to. Yan, yan. Yan, yan. Ito pa. Yan. Kuha na natin. Tapos, ito. Lagay natin dito. Yan. At ito dito. Ano meron dito? Ay. Ayan. Ito dito. Uy, konti na lang, oh. Kasing konti na lang. Ito dito. Dito naman. Ayan. Ito meron pa, oh. Sa susunod na lang. Dali natin to. Parang talagay natin dyan. Ayan, di ba? Tapos, ito, lagay natin dyan. So now, we will now go. And ano to? What's this? Bakit siya? Juicy bugs. Ah, kasi nag-juicy bugs tayo. Unahin na muna natin yung last day today. Ah, ha? Asan na yung ano natin? Ayan. Lagay natin dito. Ito dyan. Yung dito. Tapos, uminom muna tayo ng green tea. At itong eggplant parmesan. Yes. Siguro nasa 90 yun. Ay, kainis naman. O, diba? Ngayon, makakagawa tayo nito. Yan yung hinahabol ko eh. At kumain tayo nito. Saan kaya yun? 91. Bakit siya nakikipaglaban nakatalikod? Nakatalikod. Galit na yung ano. Squid Kid, nasan ka? Bakit ba siya tumatalikod?
Di naman makaano. You've got some new ideas to sleep on, di ba? Ang saya naman. Ngayon, pwede ba tayong gumawa? Hindi pa eh. Ah, pwede. Pwede tayong gumawa. Let's make dalawa pa, di ba? Saan na kaya Squid Kid na yun? Where is it? Sus! Tumatakbo. Baka nandito. Kailangan natin makapatay ng Squid Kid. 7 na oh. Punta pa tayo kay ano. Where is it? Wala naman eh. Ay, nako. Hindi natin na... Wala. Wala rito. At talagay natin dito. Nako. Puro kalaban. Baka hindi tayo makakaano ng Squid Kid. Go down. Ah, wala na tayong pagkain. Ano pala? Wala na pala tayong ano. Inumin natin yan. Isang Squid Kid. Wala naman dito. Nothing here. Baka sa 100? Wala din. Baka nandito sa baba. Uy, diamond. There's a diamond. Ayan. Ngayon, gawa pa tayo ng... Siyempre, gawa tayo, di ba? Para bumilis yung... Para maging maano yung ating buhay. Asan na ba yung squid? Squid, squid. <laughs> Wala siya, wala. 9 na oh. Hanggang 11 lang si, anong pangalan nito? Si Wizard. Ay nako, pag wala, uwi na rin ako.
Ano naman to? What's this? If you can read this, come to Secret Woods. Please bring maple syrup. Maple syrup. Okay. Where's the squid key? Wala. Ay, wala na to. There's nothing. Nothing there. Uwi na tayo. Leave the mines. Diba? Ngayon, mag-iwan tayo nito. Ayan, ayan. Ito, ito. Tapos, balak ko palang kumuha ng ano. Doon tayo pumunta sa 40. Wala rin dito. Why? Why wala? Kasi gusto kong kumuha ng mga silver ore. Silver ore. Ay, ayoko na mauna makipaglaban. Gusto ko makakuha ng silver ore. Nasaan na yun? Ha! Wala silver ore. 11 na. Uwi na tayo. Ooh! Let's go home. Let's not, wag na natin i-waste ang ating ano, energy for nothing. <laughs> Dala-dala natin. Ayun oh. Meron pa ba dito? Wala na eh. Ah, ito pwede ilagay. Yan. Tapos, dito naman yung iba. Pwede tayong gumawa ng dalawa para hindi na tayo mahirapan. Dalawa lang ba? Baka pwede pa oh, kasi ito. Dalawa. 1, 2. 1, 2. Yan. Tapos to, tago natin. Dali natin itong mga to, baka makalimutan. Iayusin na natin para bukas hindi tayo namamadali. Ito, lagay dito. Yung mga papabukas kay ano.
Ito dito yan. Ito dito. Ngayon, saan na to? Ito. Lalagay natin dito para meron na siyang, ayan o. Yan. Ay, kasi naapakan eh. Ayan. Ay, ito pa. Ayan. At ito. Now, let's go home. Ayan. Uy, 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 uy. Yes. Kunin natin ito. Lagay natin dito. Okay. Ala! <laughs> Bakit ka nandyan? Ala! <laughs> Tulog. Yes. So, yung combat natin tumaas. Level 6 na. Meron na tayong crafting recipe ng slime egg press at oil of garlic. Ah, yun, yung combat pala yung tumaas, hindi yung mining. So, for day 8 of spring year 2, kumita tayo ng 2,060 gold.